Punta ko ngayon sa may L T O sa main, sa may East Avenue para tubusin ang aking lisensya. Nahuli kami ng smoke belching nung, nung araw ng Huwebes, nakaraang linggo. So ngayon lang nagkaroon ng panahon para magtubos ng lisensya. Naglalakad ako ngayon papuntang Fisher Mall. Okay ka, dito pa lang, traffic na. Ang oras pa ako makarating. Kaya lakad na lang. Sa Pantranco. Dito ako sasakay ng jeep papuntang East Avenue. Dalawang sakay. Scout Ybardolaza. So pangalawang sakay ko, sakay ako niyan. K O M C, Arayat, Cubao. Baba ako sa L T O. So yung sinakyan ko kanina, uh, biyaheng EDSA din yon. So bumaba ako dito sa Scout Ybardolaza. Yung sakay ako niyan. Dito na ako sa L T O. Alas alauna kwarenta y nuwebe na ng hapon. Maraming mga maraming mga loko-loko dito. Mga naglalakad, huwag kayong lumapit. Baka ma-scam kayo. Pinapunta ko dun sa dulo. Hindi naman pala. Dito pala ang ano, mga gago yun. Okay. Nice. L T O yung sabi niyo. Umalis na yung mga loko. Magtubos ng ano is
Yes, sir, entrance. Ayan po entrance yan. Tao.
Ayan po.
Opo yan. May dilaw na yan.
Ah po.
Akin yan. Kanan.
Salamat po. So, entrance dito yung entrance sa may no, stoplight. Dito may pasukan dito. Ano? Hanggang dito na lang yung video natin. Mamaya update ako ulit ako sa inyo. Building. Uh, anti-fixer. Ito na pala yun. Anti-fixer. Ito na ito. Basahin yung T A S Building. T A S Building.
Building, dulong-dulo, kaliwa.
Ay po. Salamat. Salamat po. Dito na ako sa loob ng compound ng L T O. Punta ako sa T A S Building, dulong-dulo daw, kaliwa.
Last two thousand fifteen dito rin ako nagkuha ng aking unang lisensya. Dito ako kumuha sa main. Diyan ako nag Dito ako nag-drive test. Palakad pa rin para siguradong pumasa. Dito ako sa may C R. Ayan yun, yan yata yung T A S Building. Sa tabi ng Land Bank. May mga nakaparada dito. Traffic Adjudication Service. So wala una singkwenta y kwatro na ng hapon. So alauna singkwenta y sais. So nabigay ko na yung aking form, ay yung ticket. Tapos hintay lang ako ng tawagin aking pangalan. Wala sa akin two thousand lang. Siya kaya to? Ito dahil uh, malamig.
Mister Manuel Nurlan Junior Cashier na po, payment.
Manood sana ako ng pelikula kaso ang problema baka hindi ko marinig ang tawag ng pangalan ko.
Pagkabayad nyo, akyat kayo sa second floor. Doon po ang ating releasing. Mister Jonathan Palaganas, payment na po, cashier.
Eh, buti may dala ko ditong uh, extra na pera. So dinagdagan ko kasi baka second offense na to.
Rene Solindong Ihad, impound po.
Ayan. Maraming tao dito. Yung nagtubos dito, ten thousand din. Hindi ko alam kung anong violation. Ang laki. Grabe. Palang nagmulta ng ten thousand ten ay uh, nag-drive ng kanyang motor na hindi nakarehistro. So ngayon ay buwan ng July. Yung motor niya dapat nung October two thousand twenty-four pa i-rehistro. Hindi niya na-rehistro kaya ayun, nahuli siya. Na-tiyempo ng L T O sa may R P A pa. Ayun, ang problema wala siyang pambayad. Kaya mag-iipon muna daw siya ng pera bago tubusin yung kanyang lisensya.
Alas dos singkwenta na, hindi pa ako tinawag.
Carlito Alto. Bro, ano apelyido nito? Carlito. Anong apelyido niyo po? Pakicheck nga po kung ito ba yung ticket niyo.
Hmm. Grabe violation, ten thousand ten. Tapos, uh, masungit pa yung cashier. Nagtatanong lang naman. Hirap talaga ng mga L T O.
Iba kasi, lalo ay, kabats ko yan, unahin nyo, kabats.
Sa amin ito yung ticket ng S P. Ha? Punta mo na ron. Sige.
Excuse po. Hindi pa rin natawag yung pangalan ko, sir.
Ah, antay-antay mo lang.
Alas, alas dos po ako lang.
Antay mo lang, tatawagin din yan, ha?
Ah, sige.
Kapag ano din na lang follow up kasi pagka dito hindi na sa amin.
Ah, sige. Salamat po.
Ayan, first offense. Salamat. First offense pala.
Ang lamig kasi itong lugar. Nakagay sa'yo.
Hmm. Ayan. After one hour and <clears throat> after two hours, first offense.
nine seven. Gali Hamela. Ano pong pending natin dito?
Hmm.
Ronel Lina.
After ko magtawag, punta ako sa taas. Ayan. Second floor. Tapos pila ulit. Pakad. Tok. P C D. two, three.
Pero yung dating una-una, yung namatay na kasi yung ano.
Verification. Ah, ito. So, one, two, three. Kinukuha ko ang aking lisensya sa window four sa itaas sa uh, second floor, TAS Building. After after two hours, nakuha ko ng aking lisensya. So ayun, after two hours, nakuha ko ang aking lisensya dito sa TAS Building. Nag-umpisa ko dito uh, mag uh, one fifty-three P M So balik na ulit ako.